So, ayan, no. Nagpapa-CR kami kay Pogi. Ang layo na ng narating namin. So, ayan. So, ito ang makikita nyo dito. Ayan. Preparasyon pa lang yan sa pagtatanim nila. So, ito guys, oh. Maraming ano, kape. Ayan, no, naka-harvest na sila. So, ayan. Swerte ngayon ang may mga kape kasi mahal yung kilo. Maraming kape. So, ayan, pauwi na kami. Pinaano lang namin si Pogi. Yung alaga namin na maldito. So, ito. Ganda. Ganda ng view. Kung every morning ito yung makikita mo. Nakaka-refresh. Madam, ano ka? Nagbalas ka man?
San-o ka mapatanom sining imo nga farm ni? Palay pa lang imo napatanom.
So,
ang maisan mo way pa, ang kapihan mo way pa na-harvest.
Gani, wish lang. Malay natin someday. So, kuha pa tayo ng paragis. Diin ta makuha? So, hanap tayo ng ano, guys, paragis. Para pang tea tuwing morning. So, yan guys, no? <laughs> So, may maagang blessing tayo. Yan. Saluyot. <laughs> Naghingi kami ng saluyot. So, yan. <laughs> Ay, wait. Saan? Diin? Ara, may ara daw didto. May garden si Bossing diri. Diin? Asa? Di lang. Daw mas tambok man tong ara didto.
Ha?
Daw mas tambok.
Sige lang, kuha na da, kagamay sa to.
Ay, wala pa ko may nakuha. <laughs> So, kukuha tayo ng talbos ng kamote. Gaano siya harvest sang kamote? Ay, sang kape. Ara. Harvest. Alangan.
Kapihan. Mahal ra kilo ana ron ko.
Go-harvest si Bossing ng kape, no? Yan.
Dapat guro kapihan mo di ay.
Kuha tayo ng saluyot. Masarap ito kahit
Kapihan dito sa pihak.
Kay Ninong Pader?
Ay, kay Pader gyapon to?
Tong may pwesto sa palengke, Pader man apelyido sa to.
Yan na, anto dito sa may highway.
So, ayan guys, may ulam na tayo. May ulam na kami. Ay, hanap pa tayo ng paragis. So, ayan, no? Dami, no? Ayan. Ang babait ng mga tao dito. Ayan. Ayan yung paragis. Uy.